Tahimik na nag-aaral magbasa ang estudyanteng si Peter. Siya ay nasa high school na, ngunit hindi pa rin siya gaanong marunong magbasa. Si Peter kasi ay hirap makaintindi ng mga lesson at hirap siyang pumick up, kaya madalas siyang pagtawanan ng mga kaklase. "Huwag ka na mag-aral! Wala ka na rin pag-asa," sabi ng kaklaseng lalaki ni Peter at malakas na tumawa. "Bobo ka na talaga kahit kailan," sabi naman ng isa pang lalaki at inagaw ang librong binabasa niya. <laughs> "Ano to? Abakada? Peter, high school ka na, pero hindi mo pa ito kaya? Bobo ka talaga. Ibalik niyo yan," mahinang sabi ni Peter sa mga ito. Napayuko na lamang si Peter nang pagtawanan siya ng mga kaklase niya. Napatigil lamang ang mga ito nang pumasok na ang kanilang guro. Kinuha ni Peter ang libro niya sa kaklase at itinago sa kanyang bag. Tahimik na nakinig si Peter kahit late na niya bago niya magets ang topic. "Peter, pakibasa ang nasa board," sabi ng kanyang guro. Tumayo si Peter at nagsimulang magbasa. Mabagal siyang magbasa dahil English ang nakasulat sa board. "Stop!" Galit na sabi ng guro ni Peter. "Peter, grade 8 ka na, pero ganyan ka pa rin magbasa? Ano ka? Elementary? Aba, gusto mo bang bumagsak?" "Pasensya na po, sir," mahinang sabi ni Peter. "Pasensya, pasensya! Mag-aral ka kasing mabuti! Ayoko ng bobo sa klase ko!" Galit na sabi ng baklang guro. Nagtawanan ang buong kaklase dahil sa sinabi ng guro. Si Peter naman ay parang maiiyak na dahil sa kahihiyan. Mula grade 7 ay guro ni Peter ang masungit na guro at mula grade 7 ay palagi siya nitong pinahihiya. Naisip na ni Peter na huminto dahil sa kahihiyan, pero pinili niya pa rin mag-aral dahil alam niyang may mapapatunayan din siya. Isa pa, gusto ni Peter na makabawi sa mga magulang niya, lalo na sa kanyang inang nasa ibang bansa. Gusto ni Peter na sama-sama na sila, kaya gagawin niya lahat para makapagtapos. Kahit pa ang mga tao sa paligid niya ay binibigyan siya ng dahilan para huminto.
Pagkatapos ipahiya si Peter ng guro, ay pinatayo siya nito buong magdamag sa klase. Hindi naman nagreklamo si Peter at nagpatuloy lamang sa pakikinig at pagsusulat kahit ganoon ang kanyang posisyon.
Peter, nagsasawa na ako sa pagiging bobo mo. Kaya sana ay mag-improve ka naman.
Sabi ng guro bago lumabas ang kanilang klase. Iniligpit ni Peter ang kanyang gamit at hindi pinansin ang mga kaklase niyang tinutukso siya. "Huminto ka na lang," sabi ng babaeng kaklase ni Peter. "Huminto ka na lang kaysa mabuhay ka sa kahihiyan."
Mas kahihiyan para sa akin kung hihinto ako,
sabi ni Peter at ngumiti. "Kailangan ko pang bumawi kila mama at papa."
<laughs> Haha, sa tingin mo ba may mararating ang pagiging bobo mo?
Natatawang tanong ng kaklase niyang lalaki. Ngumiti lamang si Peter bago isukbit ang kanyang bag at lumabas ng classroom. Dumiretso agad si Peter sa gate dahil wala naman siyang kaibigan na mag-aaya sa kanyang gumala o maglaro. Ayaw ng mga kaklase ni Peter sa kanya dahil sa pagiging mahina niya sa klase. Ayos lang naman kay Peter dahil may mga kapatid naman siyang nakakaintindi sa kanya. "Papa!" Nakangiting sabi ni Peter nang makita ang ama sa labas ng gate. Sumakay agad si Peter sa tricycle ng ama. Tricycle driver naman ang ama ni Peter at palagi siyang hatid sundo nito.
"Kumusta ang eskwela, anak?"
Tanong ng kanyang ama.
"Ayos lang po,"
sagot ni Peter. Ayaw magsumbong ni Peter sa kung anong trato sa kanya sa eskwelahan. Ayaw niyang bigyan pa ng iisipin ng kanyang pamilya at ayaw niya rin ng gulo. Nang makarating sa bahay, ay agad tinawagan ni Peter ang kanyang ina. "Mama!" Nakangiting sabi ni Peter at kumaway sa ina. "I miss you, Mama." "Miss na miss na rin kita, bunso," tugon ng kanyang ina. "Magpapakabait kayo palagi kay Papa, ah? At palagi mag-aaral na mabuti." Nakangiting tumango naman si Peter sa ina. Kahit sobrang sakit na para kay Peter, palagi pa rin siya magpapatuloy sa buhay. Pinangako ni Peter na babawi siya sa kanyang mga magulang sa abot ng kanyang makakaya. Hinding-hindi niya sasayangin ang sakripisyo ng mga ito para sa kanilang magkakapatid.
Pinapaandaran mo na naman ako ng kabobohan mo, Peter.
Galit na sabi ng masungit na guro kay Peter.
Hindi ka ba talaga marunong umintindi? Pagod na pagod na ako magturo. Tapos sasabay ka pa sa pagod ko.
Pasensya na po, sir. Mahina po talaga kasi ako umintindi, sabi ni Peter.
Hindi excuse ang pagiging bobo mo. Mag-drop ka na lang!
Inis na sabi ng guro. Napatikom lamang ng bibig si Peter at hindi kumibo. Sa araw-araw na nagdaan ay palagi siyang napapahiya. Minsan iiyak na lamang sa kwarto si Peter mag-isa. Ayaw niya kasing umiyak sa harapan ng pamilya nila dahil ayaw niya mag-alala ang mga ito. Unti-unting nauubos si Peter dahil sa dami ng sama ng loob na dinadamdam niya. Pakiramdam ni Peter ay susuko na siya. Pero sa tuwing nakikita niya ang ngiti ng kanyang pamilya, nanunumbalik ang kanyang sigla. Nang sumapit ang pagtatapos sa pag-aaral nila, ang masungit na guro lamang ang hindi pumirma sa clearance si Peter, kaya hindi ito makapag-enroll sa grade 9.
Bayaran mo ko ng 1,000 kung gusto mong pumasa,
sabi ng masungit na guro kay Peter.
Aba, pinagod mo akong bobo ka. Kaya dapat lang nabayaran mo ko.
Kahit labag sa loob ni Peter, binayaran niya ang guro para lamang mapirmahan ang kanyang clearance. Akala ni Peter ay hindi na niya magiging guro ang madalas manghamak sa kanya, pero ito pa ang naging advisor niya.
Hay, ikaw na naman bobo ka?
Bungad dito sa kanya.
Magpapakilala ka pa ba niyan? O gusto mong ako na ang magpakilala sa'yo?
Tumawa ang guro.
Ito pala si Peter. Siya ang pinakabobong estudyanteng nakilala ko. Mula grade 7, walang ibang alam yan kundi ang maging bobo. Asahan niyo nang palagi magtatagal ang oras natin dahil sa kagaya niya.
Napayuko na lamang si Peter dahil sa sobrang kahihiyan. Pakiramdam niya ay hindi na niya kakayanin pa na makasama ang guro. Ayaw namang mag-transfer ni Peter sa ibang eskwelahan dahil ito na ang eskwelahang malapit sa kanila. Sa araw-araw na nakikita niya ang guro, araw-araw din siyang nakakaramdam ng masakit na salita mula rito. Unti-unti nang sumusuko si Peter, pero nang makilala niya ang isang babaeng itinuring siyang kaibigan, ay nabuhayan siya ng loob. Sa araw-araw na kasama ni Peter ang babae, ay palagi nitong pinagagaan ang kanyang loob. Ito rin ang nagtuturo sa kanya. At talagang pinagtsatsagaan siya nito. Mas lalong naisip ni Peter ang magpursige at masaya siya dahil nag-i-improve siya kahit paunti-unti.
Aba, nababawasan yata ang pagiging bobo mo ah.
Natatawang sabi ng masungit na guro.
Ang tanong, tuluyan bang mawawala ang pagiging bobo mo? Baka patay na ako, bobo ka pa rin.
Hindi na lamang ito pinansin ni Peter at nagpatuloy na lamang sa pagsagot ng exam. Nairaos si Peter ang grade 9 kahit pa dinadown siya ng karamihan. Yun nga lang, mas sinubok si Peter na makatungtong siya ng grade 10. Guro na naman niya kasi ang masungit na guro at mas grabe ang ginagawa sa kanya nito. Palagi rin siya nitong tinatakot tungkol sa pag-graduate niya, kaya hindi maiwasan ni Peter na mag-overthink. Peter, kaya mo yan, sabi ng babaeng kaibigan ni Peter. Nandito ako palagi para sa'yo. Ngumiti naman si Peter at tumango. Kahit anong gawin ni Peter ay palagi talaga siyang puntirya na masungit na guro. Ngunit sa kabila ng lahat, nakapagtapos pa rin si Peter. Masama ang tingin ng gurong masungit sa kanya habang isinasabit ng kanyang ama ang medalya sa kanya. Si Peter kasi ay naging honor pa na labis na kinainis ng guro. Salamat po, sir, sabi ni Peter sa guro bago siya bumaba. Masaya si Peter dahil nakatakas na siya sa paaralang iyon. Masaya si Peter dahil nakatakas na siya sa pamamahiya ng guro. Sa college ay mas nagpursige si Peter. Hindi na siya katulad noon na masyadong slow. Mabilis nang nakakapick up si Peter, kaya labis ang tuwa niya. Isa pang ikinatutuwa ni Peter ay mababait ang guro sa bago niyang eskwelahan. Pinalakas ng mga ito ang kanyang kalooban, kaya mas lalo pa siya nagpursige. Lumipas ang mga taon at ang paghihirap ni Peter ay nasuklian. Nang makapasa siya sa board exam, ay nakakuha agad siya ng trabaho, kaya agad niyang pinauwi ang kanyang ina sa Pilipinas.
Ma, hindi na kayo babalik sa ibang bansa para magtrabaho.
Nakangiting sabi ni Peter sa ina.
Pa, hindi na magdadrive ulit at magpapahinga na lang kayo ni Mama. Ate, kuya, ako naman ang malilibre sa inyo at ako naman ang bahala sa mga luho nyo. Simula ngayon, ako naman po ang babawi sa inyong apat.
Napaluha naman ang pamilya ni Peter bago siya yapusin ng yakap. Natawa naman si Peter at gumanti sa yakap ng kanyang pamilya. Sobrang saya ni Peter sa kanyang narating at alam niyang mas malayo pa ang kanyang mararating.
Oh, ikaw pala, Bobo!
Napatigil sa paglalakad si Peter nang masalubong niya ang masungit na gurong madalas siyang ipinahiya noon at i-down.
Ano nang nangyari sa'yo? Ha, tingnan mo nga naman. Tama ako na wala kang mararating. Siguro, isa ka ngayon sa mga kargador sa palengke.
May handaan kila Peter, kaya marungis siya ngayon, kaya inisip agad ng masungit na guro na mababa lang siya ngayon.
Nagsayang ka lang ng pera. Dapat ay binigay mo na lang sa akin.
Sabi ng guro at tumawa.
Kahit kailan, walang mararating ang bobong katulad mo sa mundo. Isa ka lang mababang uri ng tao. Wala kang lugar sa mundong to. Tutal, kargador ka naman. Buhatin mo itong mga dala ko at babayaran kita.
Hindi gumalaw si Peter at tumingin lang sa guro.
Oh, hindi ka gagalaw? Ako na nga ito nagmamagandang loob.
Sabi pa ng masungit na guro.
Kung ako ang naging magulang mo, ha, pinatay na kita. Mabuti nga po hindi ikaw eh.
Sabi ni Peter.
Sir, mataas po ang respeto ko sa mga guro, pero sa'yo hindi. Kayo pong mga guro ang pangalawang magulang namin mga estudyante nyo. Pero anong ginawa mo? Minamaliit mo kami. Trabaho niyo pong mapalawak ang karunungan namin. Pero ang ginagawa mo po ay pababain ang tingin namin sa sarili namin.
Ngumiti si Peter.
Alam niyo po kung anong narating na kagaya kong bobo ang tingin niyo? Isa po akong engineer ngayon. Katunayan, nagtatrabaho po ako ngayon sa isang sikat na kumpanya.
Natigilan ang guro dahil sa isinambit ni Peter.
Ito pong bobong sinasabi niyo, graduate as summa cum laude at number 1 sa listahan noong board exam. Degree holder po itong sinasabi niyong bobo.
Sabi ni Peter.
Alam niyo po, sir, matanda na kayo. Kaya sana, tumanda rin po ang pag-iisip niyo. Hindi porket mahina ang utak ng isang estudyante, ay titignan niyo na bilang walang mararating. Alam niyo po kung sino ang walang lugar sa mundo? Ang kagaya niyo po ang walang lugar sa mundo. Hindi ko nga po alam kung bakit naging guro kayo eh.
Sabi pa ni Peter.
Sige na, sir. Mauna na po ako. Pinabibili lang kasi ako ng lechon ni mama eh. Kung need niyo po ng engineer para magawa ng mabuting utak niyo, tawagan niyo lang po ako. Bibigyan pa kita ng discount.
Iniwan ni Peter ang gurong masungit na tameme lamang at hindi makapaniwala sa narinig. Ayaw ni Peter na magyabang dito, kaya lang sumabog na siya.
Ang pasensya niya at sama ng loob na kinikimkim sa guro ay sumabog na. Hindi na napigilan ni Peter ang sarili kaya pinatulan na niya ang guro. At dahil sa ginawa niya, gumaan lang ang kanyang pakiramdam. Walang pakialam si Peter kung nasaktan niya ang loob ng guro. Dahil para sa kanya, deserve nito ang mga sinabi niya. Masaya si Peter dahil nakaganti siya sa guro. Hindi man pisikal na ganti ang nagawa niya. Masaya naman ang kalooban niya dahil pagiging successful ang naging ganti at sampal sa dating guro, na walang ginawa kundi ang ipahiya siya at paulit-ulit na maliitin. Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat, mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!